Idol, shout out po dyan sa mga pogi at magaganda kong mga followers. Shout out po sa inyo mga idol. Napakarami ko talaga mga pogi at magaganda ng mga followers. Ayan, ganon. Nagpapalitada na naman tayo ngayon mga idol. Palitada. Ayan. Praktisan na natin to mga idol. Gano'n lang oh. Ayan mga idol, wala na tayong halo mga idol. Naantay natin mga idol. Medyo natagalan maghalo yung mga pogi kong kasamaan mga idol. Naghalo pa, naghakot na sila ng binistay mga idol. Ay nagbibistay. Ayan, good afternoon po sa inyong lahat mga idol.